Ooh, sarap kumain mga bossing. Yahoo! Hey, another vlog na naman tayo. Thank you Lord for this video mga bossing. Ano, day 2 natin dito sa Oscaris. Yahoo! Hindi tayo sasama ngayon sa pagwalwal na. Uy, sana all. Uy, mama, wag mo akong iiwan. Ay! For this video mga bossing, no, magwawalwal sila, hindi ako kasama. So, kiss ko na lang siya. Mwah. And mwah. Parang mawawalay tayo ng napakatagal na panahon mga bossing. Ano? Mga bossing, hindi tayo kasama sa kanilang pupuntahan. Kaya naman tayo naman ay mag-video-video na lang. Uy, sana. Si mami sasakay na, hindi pa niatras yung sakyan. Mga bossing, cute ng driver natin na, diba? Ay, saka pala, hindi pala tayo kasama mga bossing. Ayan mga bossing, binuksan pa natin yung gate. So, babay na tayo sa kanila. Ay, sana all may allowance tayo. Ay, hindi, pambili na yan, pambayad na ng wifi, hindi pera yan. Ay, hindi mo yan pera, bossing. So, bye-bye na for this na. Bye-bye. Ayan, bye-bye, bye-bye. Pero may pera tayo. Uy. Yan nga mga bossing, naiwan nga tayo dito natin dito sa Oscariz Ramon. Ayan si Marshall, medyo hindi natin alam ang ginagawa niya. Makain yata yan ng damo mga bossing. No? Ayan, kuha tayo ng sili para sa ating ulam na tinola. Yahoo! Ayan mga bossing, marami talagang mga makukuhang mga gulay dito sa backyard. Si Ate Flex natin yung ating kasama dito na magluluto ng tinola. Ayan mga bossing, selfie-selfie muna tayo kay Daddy kasi nanonood siya ng TV. Uy! Ayan, pinagkakamalan kami dyan mga bossing, magkamukha. Kamukha ba kami mga bossing? Ayan, selfie-selfie muna with Daddy. Ayan, mga bossing, nakita ko yung rambutan, marami ng laman. Yahoo! Balak-balak kong kumuha mga bossing at malamon. Ayan, marami ng native marami ng maniba-niba mga bossing yon. Tara, akyatin na yan. Hindi natin patatawarin yan mga bossing, kukunin natin kahit maniba. Ayan mga bossing, baka maubos na yan. Kaya banat, kunin natin. Kaya mga bossing, kukunin ko na sana, takit na sana ako, pero merong bisita. Ay, hindi pala bisita, mga bisita. Ay, may dumating pong bisita sa amin mga bossing. No? Bigay ng sichiria at yan, konting ewan ko, ano yan. So, ready na tayo mga bossing na sumungkit, pero hindi natin masungkit, napakataas. So, magde-decide tayo dyan na akyatin na lang mga bossing. Yan, sample tayong isa, napakasarap talaga ng rambutan. Uy, di ba nga dyan mga bossing ang aking binanatan, pero napakatamis. Uy, sarap. Ano ba naman yung bunganga ko dyan mga bossing? Oh. Ay, alam mo, hindi ko makain ng rambutan, pero masarap, kaya hindi tayo nagpaawat mga bossing. Ready to rumble. Ito na yung pinakahihintay ng lahat, ang pag-akyat ng unggoy. <laughs> Inakyat na natin yung rambutan, napakalit na rambutan, pero hindi ako nalaglag. Ayoko na punta. Uy! Ayan, nakyat po natin yung pinakamataas dyan para ma-reach natin sila.
Ay, napakarami ng rambutan dyan sa taas, puro hinog mga bossing. Bigyan natin yung mga beautiful na bosita ay bisita. Yan mga bossing, nakakuha na tayo ng mga rambutan. Hindi ko alam mga bossing kung ilan yung nakuha kong rambutan dyan, pero alam ko marami. Yan, picture picture muna habang nakakuha ng rambutan. So 1, 2, 3, ewan ko kung ilan nang nakuha natin. Pero nagsusukdal pa lang ako dyan. Uy, niyayagyag pa parang unggoy. So, marami-rami rin tayong nakuha ang rambutan mga bossing, ano? Siyempre, salita ko ng salita dyan, pero ewan ko ano sinasabi ko dyan mga bossing. Ito lang mga bossing, mamaya ako kain ng rambutan, ang kakainin natin yung mais na dinala nila. So, nilagyan natin ng suka yung mais. So yan, banata na natin ang suka na may mais. Yan, binigyan din natin si daddy ng rambutan para matikman niya po yung kanyang puno.
Oy.
Yung kanilang tanim mga bossing, no? Sa kanila po kasi yan mga bossing. Yan mga bossing, napakasarap ng karaoke na may suka. Pre, habang kumakain tayo ng karaoke, ay sila naman ay sumasayaw. Sumasayaw sila ng TikTok mga bossing. Pero nantok na sila mga bossing, nakatulog sila dyan sa terrace mga bossing. At ng tulog nila, no mga bossing, kati TikTok. Yan mga bossing, dumating na yung aking kasama galing sa Tiago mga bossing na. So bigyan niya ako ng mga regalo. Wow. Pero di nawala yung kanyang paggugupit. Ay, yung kanyang gunting, nakabili siya mga bossing. So don't forget to subscribe, follow and share mga bossing. Dito ko natatapusin ang ating video. Bye bye.
Teka lang guys, bago mo skip ang video, kung gusto mong bumili ng mga ganitong solar setup aparato at solar panel na 200 watts or iba-iba pang mga solar setup, turuan kita kung saan ka bibili. Let's go!
Kung nakita mo ang video ito, ang gagawin mo, punta ka lang sa comment section at makikita mo ang link na to. Ang link pala nito ay ang aking TikTok affiliate. I-click mo yan para pumunta ka sa aking profile. At makikita mo yung video rin na nakita mo sa Facebook. Ang gagawin mo lang, i-click mo lang yung yellow basket sa baba ng video. Pagka-click mo, makikita mo pala yung product na. Sa inyo, kung i-add cart nyo o babayin nyo na. Pag pala in-scroll nyo, makikita nyo na pala yung seller account ko. Yan pala, mapapansin nyo, 4.4 na pala tayo. 191 sold na pala ang mga bumili sa seller ko. Ang gagawin mo, click mo lang ang profile ko at mapapansin mo, makikita mo na marami kong product. Product ko pala dyan, langis at mga aparato, solar setup, mga design ko, iba-iba pang produkto. Siyempre, di mawawala yung mga spiritual, ang spiritual protection na pangontra. Anong pangontra? Pangontra pala sa spiritual problem sa mga kukuha, mga product ko. Alam nyo na po ang gagawin nyo. Lang ating video. Happy checkout, guys! Thank you for watching. Bye-bye!